May napanood po ako, may nagsabi na parang naglabas siya ng isang video at kinukonfirma niya na siya ay papunta ng Vienna at hindi naman siya naaresto pa.
Oh.
Yun po, kasi may lumabas po kasing balita kanina na inaresto habang nasa airport, no? Pero doon po sa pahayag niya na siya ay hindi inaresto, siya ay hindi under custody ng anumang otoridad at wala rin naman po tayong nakuhang confirmation sa ating mga counterparts.
So, as far as NBI is concerned, hindi totoo <laughs> yung lumabas na balita na naaresto na siya.
Opo, opo.
Okay. Pero since canceled yung passport niya, sir, it's safe to assume na hanggang dun lang siya sa European countries pwedeng umikot, ano po?
May sinasabi po kasi siya na siya ay nag-a-apply ng asylum, ano ho, as a political refuge. So nakapending pa yon. Ang epekto naman ho kasi pag kinansela na yung passport, no, nawawalan ka ng pagkakilanlan. Ibig kong sabihin, di ho ba tayo pag nag-abroad tayo, sa pagpasok natin sa isang bansa, ang unang hinihingi sa atin ay pasaporte.
Okay.
So kung ikaw ho ay lalabas o papasok ng isang bansa, kailangan mo ang pasaporte. At kung wala po kayong pasaporte, kayo po ay maituturing na isang illegal alien.
Opo. Eh, pero
Ang epekto po nun, pwede po kayong i-hold at i-deport kung saan kayo huling pumasok na territory o yung pinanggalingan nyo, or pwede kayong ibalik sa bansa nyo na originally. So depende po yan sa host country o kung saang bansa siya nandun.
Kaya lang sir, dahil nandun siya sa Europe, may mga pagkakataon kasi 'di ba na tumatawid ka lang, nagte-train ka lang, nagbubus nga lang diyan eh, 'di ba?
Pwede, opo. Yung may mga ganun po, opo.
Tatawid ka eh.
Kasi isang visa lang naman sa kanila, di ho ba?
Oo.
Yung mga Schengen visa,
Oo. So parang safe to say, makakaikot siya, pero dun lang, sa Europe lang, hindi siya makakalabas kasi wala na siyang identity.
malaki ang posibilidad na ganun, opo.